Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kaluks. Ayan po, nakasakay kami sa tricycle. Kasama ko po si Bro Adiver dahil pupunta kami sa isang paaralan dahil may request yung principal na iparitual niya yung malaking puno ng akasya dahil puputulin niya na ito. Ito na nga po yung akasya. So request po ito ng principal dahil marami ng bata na didisgrasya na nahuhulog ng mga sanga. So hindi ko na pinatagal, ayan na nga, at nilapitan ko na ito at hinawakan upang mag-communicate sa mga elemento na nakatira dito. At aking napagtanto, ito pala ipalasyo na. Ang daming nakatira dito. So yun mga kaluks, naglibot-libot muna ako, naghahanap ako ng entrance, kung saan ba yung entrance ng malaking punong ito. At yun na nga, natagpuan ko dito pala sa harapan. Hindi lang klaro dito sa video kasi hindi gumagalaw pa yung video, naka-standby lang ito. Pero yun na nga, napagtanto ko dito pala sa harapan. So yan, nag-communicate ako dyan at humingi ako ng permiso sa mga nakatira dito na kung pwede, umalis na lang sila at maglipat sila ng bahay sapagkat marami pang puno sa mga bukid o sa mga bundok. So ayan na nga, nagsimula na ako magsagawa ng ritual na pangtaboy. Gamit ko yung sage. Nagpausok ako dito at sabay nagdadasal at nagre-ritual upang dahan-dahan ng umalis yung mga elemento. At yun na nga mga kaluks, ay yung mga elemento naman ay kusa naman silang umalis, hindi naman sila naging agresibo or nagalit. So dahil binigyan naman natin sila ng magandang bahay sa bundok, humingi tayo sa itaas. So yun, wala naman silang galit sa akin. So pero nagsasagawa pa rin tayo ng ritual upang masiguro natin na wala talagang matira ni kahit isa. Kasi pag puputulin ito, baka sakali ay magkakasakit yung magputol or baka magalit yung mga elemento dito at baka maghasik ng lagim dito sa mga estudyante, kawawa naman. So ayan mga kaloks, nagsasagawa ako sa mga oras na ito ng mga conjuration, exorcism, no? At pinapalabas ko nga yung mga masasamang espiritu. Ayan po mga kaloks, gamit ko dito ay sage, smudge. So isa talaga to sa mga ginagamit pampataboy ng mga masasamang espiritu or ng mga elemento or ng mga demonyo. Ayun.
Dito na kayo lumipat, huwag dito kasi kabanal-banal ang pangalang Yod Hey Vav Hey Tetragrammaton. Inutos.
At sa oras naman na ito mga kaluks ay gumamit na ako ng insenso or frankincense upang malinis naman yung puno upang wala nang sino makapasok dito. Kumbaga kanina counterclockwise yung pag-ikot ko, kumbaga binubuksan ko upang makaalis yung mga elemento. Ngayon naman ay clockwise na yung turn ko. Ibig sabihin sinisirado ko na ito. Yun po, at gamit ko dito is frankincense or insenso yung gold. So yun mga kaluks. Yan na nga. Tatlong beses ako umikot dyan para masiguro talaga na masisirado na talaga ang portal. So yun mga kaluks. At sa mga oras namang ito mga kaluks ay nagre-ritual na po ako ng pangsirado at humingi ako ng tulong talaga sa Diyos na nawa ay malinis na talagang punong ito. At sa huling pagkakataon ay ibinitawan ko na yung pausok ko o yung insenso, iniwan ko dito sa harapan. Parang pintuan kasi ito. Ewan ko kung nakikita nyo dito mga kaluks. Yan sa harap ko ay parang pintuan yan. Parang may butas siya. So sa mga oras na yan, ako ay nagko-finalize na ng aking ritual. At yun na nga, kung mapapansin nyo mga kaluks, medyo madilim na talaga. Inabutan na kami ng dilim. Oo, dahil sa haba ng ritual ko. So kanina maliwanag pa, ngayon madilim na konti. So kinat-cut ko lang itong video na to para maging maiksi. Pero sa totoo lang ay mahaba talaga ito mga kaluks. So dito na po nagtatapos ang aking ritual. God bless po sa ating lahat. Salamat sa panonood po ninyo. Huwag kalimutan mag-like, share at mag-subscribe at mag-leave ng comment. Maraming salamat.